Bawal pong magmaneho ng motor kapag wala pong plate ang ating motor na ginagamit. Ito po yung tinatawag nating register plate o kaya temporary plate. Alam nyo ba, mga kaibigan, na kapag po tayo ay magmamaneho ng wala pong plaka, ay meron po itong multa ng aabot ng 50,000 hanggang 100,000. Mga kaibigan, niya po ay nakalagay sa Republic Act 11235 known as Motorcycle Crime Prevention Act. At sinasabi po dito na driving without a number plate or readable plate as provided in the Revised Penal Code or fine or not less than 50,000 pesos but not more than 100,000 pesos. Ayan, mga kaibigan, na 50,000 to 100,000. Pero sa realidad natin, mga kaibigan, kapag nahuli po tayo na gumagamit ng motor na walang plaka, ito po ay may penalty o may multa ng 5,000 pesos. Yan po ay kapag nahuli tayo ng LTO. Mga kaibigan, ano ba yung dapat natin gawin para magkaroon tayo ng plaka or temporary plate? Una, kung gusto natin magkaroon ng plaka sa ating motor, eh dapat natin i-follow up yung mga dealer na kinuha na ninyo ng motor. So follow up lagi, time to time, para magkaroon po tayo ng plaka. Ngayon naman, kung sakasakali na talagang wala kayong plaka na makuha or walang maibigay na plaka si LTO or si CASA, ay magpagawa po tayo ng temporary plate. Importante po na may temporary plate yung ating motor. Kasi nga po, iwas sita, iwas multa, at syempre, iwas din po sa abala. Alam niyo naman, mga kaibigan, na sa panahon ngayon, kabi-kabila po ang mga checkpoint. At syempre, yung iba nagpapalusot or pinapayagan. At yung iba ay mabait, pinapayagan na bumiyahe kahit walang plaka. Pero kapag napatapat po tayo sa mahigpit, nahuli ka, pwede pong umabot ng 50,000 kung susundin po talaga yung batas. Pero ang binibigay po sa ngayon is 5,000 pesos. So magkano lang naman, mga kaibigan, ang pagpapagawa ng temporary plate kung sakasakaling wala pa at kung hindi pa binibigay ni CASA ang iyong plaka, ito ay nagkakahalaga po ng 300 pesos up to 350 pesos. Magpagawa na lang po tayo ng temporary plate. At kung magpapagawa tayo ng temporary plate, dapat po sundin din natin kung ano yung rules o policy ni LTO sa pagpapagawa po ng temporary plate para ilagay po natin sa ating motor. Kasi po yung iba nagpapa-customize, ay ang problema po nun ay bawal po ang magpa-customize. Kaya dapat po, ang susundin lang natin ay yung white yung background at saka po dapat black yung font. Dapat sundin po yung rules ni LTO. Okay, so mga kaibigan, inuulit ko para sa mga rider dyan na Na biyahe na walang plaka or walang temporary plate. Baka mamaya po mahuli at ma-checkpoint tayo or matikitan tayo na ang violation ay pwedeng umabot pala ng 50,000 or not more than 100,000. Kaya, kung ako sa inyo, magpagawa na lang po tayo ng temporary plate at i-follow up natin ang kasa para tayo makaiwas sa huli. Okay? Yun lang. Maraming salamat. Bye-bye. Thank you.